Ako po, yari tayo. So, good morning guys. Papunta na kami ngayon sa shop and kasalukuyang umuulan ng konti. Naglakad kami ngayon guys kasi ang motor nasa kabila. Lumindol na naman pala kagabi guys. Actually, hindi na siya gabi, madaling araw na. Alauna ng madaling araw. Sana walang nasaktan o kahit anumang nasira ng mga kabuhayan ng ating mga kababayan sa Cebu. So kahit sino po sana sa atin, maging alerto tayo. Sana maging instinct natin palagi kapag may lindol na lumabas na tayo ng bahay dahil hindi natin alam na biglang lalakas at hindi naman natin yung kontrolado. Oops, medyo maputik guys. Dito na kami sa shortcut dumaan para mas mabilis. Oops, dito tayo guys. Charan, ganun lang kabilis. So, andito na kami. Ilang hakbang na lang at nasa shop na. Dumating na pala ang ating invisible stick guys kahapon habang nasa survey kami. So, may magagamit na ako. Medyo nakakahiya nga lang dahil itong unang dumating, sobrang ano nito, sobrang haba. Unlike dun sa in-order ko na isa. So, bali tatlo siya. Isang ano, sobrang haba, medyo mahaba at yung pinaka-small. Dito na tayo at meron na naman tayong biyaya ng ulan. Hindi na naman tayo magpapaigib. Char! Nakaganito ngayon. Medyo nagtataka ngayon si Madam guys kasi nakaganito daw. Guys, kasi nakaganito daw. Camera. Oh, nandun. Eh, sabi niya, <laughs> bakit hindi naman daw nakatutok sa akin? Sabi ko, nakokontrol kasi siya dun sa ano, sa Insta360 app. Kasi papakita ko sa kanya mamaya kasi nakikipagtalo siya sa akin. Kasi parang ano daw, <laughs> parang wala daw silbi. Kasi ano siya, straight na straight. Tapos ito, sobrang iksi. Eh, na, iksi. Eh, na, ano naman to, nahabaan. Ano to eh, 3M yung haba niya. Dating namin, naka-open na dito sa store guys. Actually, may survey sila today. Kaya lang, ano, malapit lang naman sa Barangay Marinab lang. Kaya hinintay na nila. Bago tayo magsimula ng araw guys, magpa-cash in muna tayo, magpagas, and bibili tayong isda.
Magpa-cash in ka muna, tas gas.
Oh, okay, sige madam. Okay, sige, sige, sige. Uy, pangit ko. Where's the key? Key!
Ayun, at nung tuluyan na nga akong makalabas ng gate ay eto, rumekta na ako agad sa AVD para makapagpa-cash in at para makapagpagas na rin. At para sa mga bago pa lamang po nakapanood ng aming video,
kami po ay from Butag, Bulan, Sorsogon.
At ito po ang simpleng pamumuhay namin dito sa probinsya. At kung nakaabot po kayo sa puntong ito ng aming video, maaari niyo po bang i-comment ang inyong mga lugar para naman nang sa ganun ay malaman namin kung hanggang saan na nakakarating ang aming mga video. May ilan din po palang nagtatanong kung bakit wala na kaming upload tungkol sa pagpapalaot namin. Ang totoo po kasi niyan, sa loob ng isang linggo sa mga panahon ngayon ay parang mga tatlong beses na lang ata nagpapalaot at minsan pa ay hindi kami kasama ni Madam. Mula po kasi nang mag-open kami ng bagong office ay hindi na halos namin maisingit ni Madam. Nakakamiss na nga yan. Ang pagpalaot na kahit halos walang huli, masaya pa rin at maingay pa rin kami sa laot.
At bago po ako bumili ng ulam, ay pwede po ba akong humiling sa inyo ng isang follow sa aming bagong page?
Ito po ang MGM Surveying and Mapping Services, Bulan Branch.
Ano kaya ang ating bibili?
Sana dalawa? Ito lang ba yung wala pang dalawa?
Pag dalawa, ano naman kasi, ma, pili na tabi.
So, dito tayo kay nanay bibili. Siguro. Pwede pong maano yung isa?
Opo.
Magkano po? Ang sa ano po? Dito po, magkano?
340 ang kalahati. Ay, 340 ang kalahati. 340 ang kilo.
Pangayan 30.
Pa-check daw po ako, nanay.
Ano, ate? 315?
315.
315.
Salamat.
Saglit lang po. 315. Sige po, go na yan.
Go na. May 15 ba?
Ay, wala po, Nay. Sakto lang 200 yung binili. Sarap nito ang adobo. Ano yan? Inaano niyo po sa Bulan o huli?
Dito lang yan. Ito pa, oh.
Ah, dito lang. Magkano po yung ganyan?
200. O, 500 lahat.
<laughs> Ano po, tatlo lang naman po kami eh.
315.
Bukas na lang po. Araw-araw may hipon po kayo?
Sigurado.
Sige po.
385. Okay na.
Opo. Sarap sana yan, ng hipon.
Oo nga, ito, discount ka na nga ng 15 pesos.
<laughs> Bukas na lang po, Nay.
Lagay mo lang sa ref. <laughs>
Salamat po.
Salamat po.
Ako po, yari tayo. Ay, ano?
Sobrang kabado bente nga pala ako ng mga oras na yan dahil akala ko ay hinahabol ako ng aso. Yun pala ay isang direksyon lang ang patutunguhan namin dahil yung nagmamay-ari sa kanya ay naghihintay sa may kanto. Praning yarn. Kaka-coffee is life mo yan, te. At bago po matapos ang video na to ay nais ko lang pong magpasalamat sa lahat ng nanonood palagi ng aming mga videos. At sa mga bago pa lamang po na nag-follow, ay welcome po kayo sa aming tahanan. At kung kayo naman po ay naghahanap ng land surveyor, pwede niyo po kaming tawagan o i-PM sa aming Facebook page. O pwede rin naman po kayong mag-text sa mga numero na nakapin sa aming page. Meron din po pala kami YouTube and TikTok account. Palambing na rin po sana ng isang follow, like, share, and comment. At ayun nga, pagkatapos ko makabili ng pang-ulam para sa pananghalian ay rekta na ako pabalik sa shop. Dapat nga talaga ay susunod ako sa Marinab ng time na yan dahil nagko-conduct sila ng survey doon at kailangan ko mag-picture at mag-video. Hapon pa lang kasi yon ay nirequest ko na ako ang magpipicture at kukuha ng videos para mas malinaw. Kaso nga lang, ang nangyari, pabalik pa lang ako ng shop na si Ulan. Sabi ko nga ay dapat sumabay na lang pala ako sa kanila nung nagpunta na sila. Kaya lang may dahilan pala kung bakit hindi ako nakasama dahil ako pala ang magsusundo sa kanila dahil nasiraan sila ng chariot sa may Barangay Biton. Bale, na-upload ko na nga po pala yung kaganapan kahapon. Grabe na yun, struggle is real talaga. Pero salamat palagi kay Lord dahil lagi niya tayong pinag-aadya na palagi tayong ligtas, maayos ang ating mga sitwasyon at kalusugan. So paano po, hanggang sana masaya ang araw nyo at huwag kalimutang ngumiti, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow!